Hello mga guys, uh, <coughs> magandang tanghali. Ah, uh, mani udto ta. Shout out ko pala niyan sa si Bay Leo. <coughs> bay Tindoy channel. Nanay Uwas, Madam Ting, si Ma'am Noli Ramos, Bay Tindoy, si Berisman. Boss DBR. Don. So, maniod to ta corn beef tayo eh corn beef yung ulam natin yan yung corn beef nilagyan ako ng kwan itlog tapos yung panghimagas natin yung saging Ay yan din ngoros masa ta tara na maniod to na ta bailio hmm Corn beef. Corn <coughs> beef. beef. Paiba muna tayo ngayon. Wala muna tayong isda-isda ngayon. Corn beef muna. Panghimagas <coughs> din sa Ah. saging oh. Ah, panghimagas natin saging para dagdag busog ayun na corned beef o oh. langhap sarap yung ulam natin paiba muna tayo ngayon corn beef nilagyan ko ng isang itlog <coughs> Beliau kain na. Ay, laking brondi pala. Lakin prundi, Papa Jim. bos okay. Bus Jojo Morillo. Saka yung pamilya niya. Ha? Si Lady Janel, si Mam. Kami mau tahu pasangan ini bos Jojo Morello nggak Like and share lang mga guys. Pindutin lang yung notification bell natin. Subscribe na rin. Para malagdagan yung bahay natin. mabagang tumubo yung bah bahay natin. Mm. Oh, Bos na. Panghimagas. Saging. Panghimagas. Saging. Дякую. Salamat Lord. <laughs> thank you Lord, thank you. thank you for watching guys sa ating mga uh, YouTuber diyan. Ulitin ko, uh, shout out ko ulit sila si Elemi, Pelio. Si Baitindoy, si Xman TV, Mananay Uwa, Madam Ting, si Ma'am Ramos, si Laking Prondi ng Canada. Boss GBR, Boss GBR, Salamat sa lahat. Pwede sa video ko guys. Thank you. Thank you for watching.